Hello, magandang araw mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, magandang araw po sa inyong lahat, no? Good morning at pag-uusapan natin ngayon itong <laughs> Senate second hearing ni Senadora Imee Marcos, aba, walang dumalo. <laughs> Yung magkapatid na sinungaling na Remulla mukhang basura. Mukha pa lang eh, kahit pagkayaman-yaman mula sa kaban ng bayan, ay Diyos ko po, parang sinunog ni Satanas, nilublob sa apoy ang mga itsura ng mga putang ina, mukhang basura. O si Jean Fajardo, na hindi mo alam kung ano talaga ang kanyang kasarian, babae ba siya or hindi. Kung sa sarili nga niya, litong-lito siya. <laughs> Nagsisinungaling na kung sino talaga siya, si Jean Fajardo. Ayun, pinanindigan din ang pagiging sinungaling, no? At tanong lang sa pamilya ni Jean Fajardo, masaya kayo na lumalamon kayo sa sinasahod niya mula sa taxpayers' money? Tapos nagsisinungaling si Jean Fajardo, sinungaling na nga sa kanyang sarili, sa kanyang pagkatao, sinungaling pa sa taong bayan. Oh, sila si Marvel, si Torre, at kung sino-sino pa dyan na inimbita, na nadulas noong unang hearing ay kinatigan ng Malacanang, hindi na pinadalo dahil nga inapahiya ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Nalaman ng taong bayan at sa international community na talagang si Bongbong Marcos ang may pakana sa pagpaaresto kay dating Pangulong Duterte at isa dito si Secretary Año, Eduardo Año, na dating kaibigan ni Duterte na iho di putang traidor, na isang general. Sa bagay, <laughs> pira-pira lang, di ba, <laughs> sir? Magkano ang halaga mo? At pinapakain mo yun sa pamilya mo. Na yung binayad sa'yo, Secretary Año, ninakaw lang din ng gobyernong ito ni Marcos mula sa taxpayers' money na naghihirap ngayon at kayo nakinabang. Oh. So, walang dumalo. Kaya hiningi ni Senator Bato de la Rosa kay Senadora Imee Marcos na ipasubpina ang mga cabinet officials na di dumalo sa Senate hearing. At yun nga, nagsalita din si Imee, ayun na, sa public hearing na hindi dumalo, mga duwag, tinawag niyang duwag, <laughs> itong mga cabinet member, eh, alam mo, mga walang bayag. <laughs> Takot na sila, ayaw na kasi sila padaluhin ng Malacanang. Bakit? Eh baka madulas na naman. Eh, <clears throat> kahit na sinabi na ni Bongbong Marcos, nauna nang sinabi ni Bobo Gadang Claire na spokesperson ni Bangag Marcos na sinabi daw ni BBM na hindi daw pipigilan yung mga government officials na dadalo sa Senate hearing ni Senadora Imee Marcos. Pero ano yon? <laughs> Si ano mismo, si Executive Secretary, si Lucas Bersamin, yung matandang amoy lupa na <laughs> ewan ko, matanda na nga, bilang na lang ang araw sa mundo, sinungaling pa at masama pa rin ang <laughs> sinungaling at demonyo pa rin ang animal. <laughs> So tinawag, no, na walang bayag ni Senadora Imee Marcos itong mga walang kwentang government officials na pinapasahod ng taong bayan tapos nagsisinungaling lang. Mahiya-hiya naman kayo, no? Nang sinasahuran na nga kayo, nagnanakaw, nagninegosyo pa kayo ng kung ano-ano dyan, eh, Diyos ko po, hindi nagtatrabaho ng maayos sa taong bayan. Sabagay, dinidipinsahan ni Bongbong Marcos ng Malacanang ang mga tao na to dahil nga sa unang hearing, ulitin natin, eh, <laughs> napahiya na si Bongbong Marcos sa international community. Nalaman ngayon ng buong mundo na si Bongbong Marcos talaga ang may pakana na ipahuli si Duterte at ito pa, na kapag pauwiin ng ICC si dating Pangulong Duterte ay hindi tatanggapin ng Pilipinas. Ayaw tanggapin ng administrasyon ni Bongbong Marcos si dating Pangulong Duterte. Wow. Di ba? So yun yung kanilang unang hakbang na ipaparanas ni Marcos Jr. kay dating Pangulong Duterte yung naranasan ng kanyang ama. Na wala na naman sigurong participation doon si Tatay Digong. Kung ano man yung ginawa ni Joma Sison, nila ni Cory, kay Marcos Sr., eh mandaramay kayo, maghihiganti kayo sa iba. Na yung paghihigantihan pa ni Marcos Jr. eh yung nakatulong pa sa kanila. Grabe, no? Di ba? So, yan, ano masasabi ninyo? Imee Marcos, Dahil nakikita natin sa Quadcom, sa Tricom, na puro lang mga Yano ultimo na mga resource person ang iniimbitahan doon at kapag hindi nagustuhan ng mga kongresistang mga kawatan, mga mukhang perang mga animal, ang sagot ng resource person ay iko-contempt nila kaagad. Sana ganun din ang gagawin ninyo. Una-una, subpoena, tapos i-contempt yung mga tao gaya ni Grijaldo, gaya ng abogada ni, hindi abogada, kasama ni ato ni ano kay best friend ni VP Sara, Kumare, sa DSW, sa ano, sa Vice Presidential Office si Attorney Zuleika Lopez. Anong ginawa sa kanila at yung may dalawa pa yun yata kasama. Kinontempt ng Congress o ng Kamara. So sana ganun din ang gawin ngayon ni Senadora Imee Marcos. Lagyan mo naman ng pangil yung pagsasalita mo, Imee. Huwag mo gayahin yung kapatid mo. To all the smugglers, profiteers, and hoarders, your days are numbered. Akala mo eh, <laughs> natira sa puwit ang putang ina. Nanghihina. Walang kalatoy-latoy magsalita. Titingnan namin to, Imee Marcos ha. Huwag yung pag-grandstand, grandstand lang yung ano mo, hearing-hearing mo dyan. Para lang babawi ka dahil lagapak ka sa survey ngayon. <laughs> Ipasubpoena ninyo yung mga iho di pota na mga hindi dumalo para malaman namin kung talaga bang ang Senado ay may pangil. Huwag yung puro lang kayo sa mga ultimo at yano na mga resource person, sa mga vloggers lang kayo. Matatapang.